Na gusto lang po tahimik ang buhay na makakauwi po ang kanilang mga anak. Karapatan po natin mabuhay ng tahimik na nakakauwi po ang ating mga anak. Huwag naman sanang palakasin ang loob ng mga drug addict. Ang nangyayari ngayon, lumalakas po ang loob ng mga drug lord.
Partikular niyo po bang paiimbestigahan si, ay, yung claims ni Garma, sir?
Lahat na po, pangkalahatan. War on drugs, kung kakailanganan natin uh, pag, uh, pagdinig.
Sir, may staff daw kayo, si Muking, nakasama daw dun sa financial isa.
Uh, uh, hindi po totoo yan. Hindi po totoo yan. Hindi, sabi ko nga, wala pong reward uh, system. So, ang mga trabaho ng mga to, mga staff, administrative matters, uh, presidential engagement, schedule, appointments. Kawawa naman yung mga Pilipino na mga ordinaryong staff na nagtatrabaho, nadadamay dito sa mga baseless uh, accusation.